Ohayo minasan, nakapaglinis na ba ang lahat before the end of the year ng 2023?
はい。引いて。
Yung alam nyo talaga yung traditional dito sa Japan is every end of the year ay kailangan talaga nagge-general cleaning ang lahat ng mga company, yung lahat ng mga kung saan-saang mga lugar na nililinis talaga nila, lalo na yung buong bahay nila, lahat talaga as in linis talaga sila, no? Kala mo talaga hindi sila naglilinis araw-araw, which is hindi naman talaga sila naglilinis araw-araw yung iba, no? At dahil nga makapal na yung mga dahon nitong mga prutas na to, yung hasako ang tawag dito sa prutas na to eh.
あれさっき の
Para siyang ano, grapefruits ang lasa niya, medyo maasim, medyo matamis, sometimes yung ganun. Tapos usually kasi ginagawa tong jam, yung parang mga parang strawberry jam, parang ganun sa kanila yung lemon, 'di ba may mga ganun.
はい、あれです。
So iyon, yung kapitbahay kasi namin matanda na hindi na kayang umakyat dito sa may bubungan.
うん。
Kaya yun, sabi ko ako na lang nag-offer na maglinis ng bubong. Total naman eh sa may bubungan naman namin yun. Ay naku, mabuti na lang natapos. O ayan, tingnan nyo, ibang-iba, 'di ba? Ang daming nakuhang mga hasako. Ano kayang gagawin ko dito?